Hello mga beshi, maaga nga po akong ginising ni Mama. Dapat po kasi 6:30 nandun na ako sa school. Fast forward, tapos na nga po akong gumaya. Kaya naman kinuha ko na nga po yung mga gamit na dadalhin ko. Pinagbaonan na nga din ako ni Mama ng tanghalian. Kahit meron nga pong pa-Jollibee sa school. Alam niyo naman na kanin is life ang beshi nyo. Buti na nga lang po natapat sa day off ng papa ko. Dahil mamayang tanghali pupuntahan nga po ako ni Mama. Iiwanan na nga lang ni Mama si Athena kay Papa dahil di namin alam kung anong oras matatapos. Maaga pa nga kaya naman bumili nga muna ako sa kantin ng musubi. Di po kasi ako sanay na kumain ng masyadong maaga. Shoutout nga po dito sa maganda kong followers. Gustong gusto ko nga po talaga yung musubi sa kantin dahil may kanin na may spam pa. At meron nga din pong seaweed.
Kaya bye-bye. Good luck. Galingan mo.
Kinatanghalian, nakisabay nga po si Mama sa kamami niya papunta sa school. Tapos na nga po kami mananghalian, bumili nga po kami ng leche flan sa kantin. Naghati-hati nga po sila, nilibre nga po nila ako. Habang nag-aayos nga ako, nilapitan nga ako ng kaklase ko, meron nga daw papapicture sa akin. Umaga pa nga lang, madami na nga po nagpa-picture sa beshi nyo. Maraming salamat po sa mga solid followers ko. Shoutout ko na nga din po yung mga taga Pinaod Central School. Kahit na wala na nga yung una at pangalawa kong page, nandito pa nga kami para sa pangatlo kong page. Habang di pa nagsisimula awarding, nanood nga muna kami dito sa gym. Iba't ibang school nga po yung nagpakita ng kanilang mga talento.
Nandito na si Chito, si Chito Miranda. Nandito na si Kiko, si Francis Magalona. Nandito na si Gloc-9, wala siyang apelyido. Magbabagsakan dito, mauuna si Chito.
Sobrang dami nga po talagang tao, na puno nga po yung gym ng school namin. Nakakataba nga po ng puso dahil iba inanap pa nga po ako para magpa-picture. At yung iba kinikilig pa nga nung makita ko, mga beshi. Naubusan na nga na sticker yung iba, okay nga lang daw picture na lang. Thank you so much po talaga sa magaganda kong followers. Sa mga followers ko pa lang, panalong-panalo na nga po ako, mga beshi.
Mag-move po tayo backwards para po hindi po natin, hindi, okay lang po kayo dyan. Para po hindi matamaan yung mga wirings po dito sa gilid.
Isa na lang. Isa na lang. Bigay mo na sa kanila. Ubos na.
Maya-maya nagsimula na nga po, kinanta na nga po namin yung pambansang awit ng Pilipinas. Sinayaw at kinanta na nga din po namin yung DepEd Bulacan March.
Our winners for copy reading and headline writing, Filipino.
From San Miguel South District, San Miguel Elementary School, Althea Venice Santos.
From San Miguel North District, Maligaya Elementary School, Joshua T. Lagdameo.
From San Miguel Central District,
Rank 7 is from San Miguel South District, San Miguel Elementary School, Althea Venice Santos. Coach, Ma'am Divina Mangaluz.
Rank 6 from San Miguel Central District, San Jose Elementary School, Rafael Elise Bohol. Coach, Elsa P. Ingan.
Rank 5 is from San Miguel Central District.
Pinangod Central School, Nathan Rice Ventura, Kian Ace G. Cruz.
Pagkatapos nga po ng awarding, nag-celebrate nga po kami sa Mang Inasal ng family ko. Tara, kain po tayo, mga beshi. Thank you po, Lord, sa lahat ng blessings. Thank you din po, Lord. Di ko po in-expect na makakapasok po ako sa rank 7. Dahil iba't ibang school nga po yung nakalaban namin. Maraming salamat din po sa masipag kong coach na si Ma'am Divina Mangaluz. Congratulations po sa ating lahat. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye, mga beshi!